Magandang araw po. Ako po si Adriana Julia P. Lagne, Pangkat 7 Darwin. Ang aking topic ay Iugnay Mo Ako, Kabihasnang Pilipino. Bilang isang mag-aaral, paano nga ba natin maiuugnay ang ating sarili sa mga pagbabagong naganap sa ating kabihasnan? Masasabi ko na ako ay mapalad dahil tayo ay nasa panahong maunlad at progresibo ang ating pamumuhay at teknolohiya. Kung ihahambing natin ito sa lumang kabihasnan, noon, ang mga Pilipino ay payak lamang ang kanilang pamumuhay. Umaasa lamang sila sa kanilang mga tanim upang sila ay mabuhay. Ganon din sa kanilang mga alagang hayop. Simple lamang din ang kanilang mga tahanan. Ang barter ay isang paraan ng pakikipagkalakalan ng mga Pilipino noon. Sila ay nakikipagpalitan ng kanilang mga pananim at mga alagang hayop bilang kapalit ng mga kalakal ng iba. Hanggang umusad at umunlad ang ekonomiya ng ating bansa, ang teknolohiya, transportasyon at industriya ay nagbago. Mabilis ang mga pagbabagong naganap, maraming makabagong imbensyon ang natuklasan. Sino mag-aakala na sa isang maliit na kagamitan tulad ng cellphone ay maaari na nating makausap at makita ang mga mahal sa buhay na nasa malalayong lugar? Ako ay nakakapag-aral at nakakakuha ng mabilis na impormasyon sa isang pindot lang gamit ang Google at social media. Ngunit sa kabila ng magandang naibibigay ng mga pagbabago na ito, dapat kong suriin ang di magandang epekto nito sa aking sarili. Ipagpapatuloy ko magagandang naidudulot nito sa akin at iiwasan at iwawaksi ang mga bagay na magdadala sa akin ng kapahamakan. Muli, ako si Adriana Julia Lagne, nagsasabi na sumunod sa mga bagong nagaganap at maaaring maganap at magbago sa ating pamumuhay. Ngunit, huwag kalilimutan saan nagmula ang kabihasnan ng lahing Pilipino.
Has a wider spread of form, an uglier anatomy, and a more